Again, good evening. Kamusta naman ang araw nyo? At ating pag-uusapan ng mga bagay-bagay dito naman sa Manila, ang aking lungsod, ang aking uh, pinagsibulan, Maynila. At presently, nandito nga po ako sa J P Laurel, Malacanang Complex. Okay. Ito po yung street na pag diniretso nyo po yung Concepcion Aguila mula Centro Escolar, yun, uh, dito po yung labas nyo. So, uh, dito po kami residente ngayon, presently. Pero tubong Maynila po ako dun sa may District three. Ngayon po, nasa District five ako. Kasi po, uh, San Miguel po ito eh, sakop po ito ng District five. Okay. Si Congressman Abante po dito. Yung mga nagpaiyak sa vlog, sa mga vlogger ni Duterte. Yun po si Congressman Abante, ang congressman dito na tumatakbo. So, uh, kamusta naman po kayo dyan? At uh, syempre, kaintri-intriga po yung ginawang uh, pagkampanya ni Sara Duterte kay Isko Moreno sa Tondo. Diba? Syempre, pakapalan na ng apog ngayon at uh, kaya ganyan na kalakas ang loob ni Sara Duterte dahil kasi marami siyang mga kaalyadong senador at uh, pagka um, uh, meron kasing chance na baka hindi pa siya ma-impeach dahil maraming kampi sa kanyang kaalyado. So malakas ang loob niya pagka hindi siya na-impeach uh, sa twenty-eight, may chance na naman siya tumakbo at uh, pwedeng mabaliktad ang sitwasyon. Kaya kumukumpiyansa siya kasi uh, mataas daw ang rating niya sa Pulse Asia. Eh hindi niya alam, pagmumukhaing tanga lang siya noon dahil kasi kadalasan sa mga survey, uh, hindi totoo. Hindi totoo yun kasi yung silent majority marami talagang ano, loyalist eh. Eh, eh, yung ba naman maiisa-isa mo yun na interviewin kung Marcos o Duterte? Mas marami talagang Marcos, kaya nga nanalo si Marcos eh. Uh, N C R, talagang marami pa rin uh, Marcos loyalist. So tayo mga pro-admin, magsibangon tayo. Ipaglaban natin ang Republika ng Pilipinas. Huwag nating uh, hayaan na manaig yung mga, um, mga mamamayan na mahina ang ulo. Kailangan na mag-stand, mag-stand out dito yung mga nag-iisip ng uh, kapakanan ng bayan. So wag natin na hayaan manaig sila sa darating na halalan, tayo yung mag-stand out. Huwag kayong uh, manatiling walang imik. Ipaglaban natin ang Republika ng Pilipinas, lalo pa ta ang ating Pangulo ay uh, dumadaan sa mga matitinding pag-uusig, mga fake news na paninirang puri sa kanya at sa kanyang pamilya. So siya ang representative ng ating bansa. Dapat uh, tulungan natin siya, ipaglaban natin siya. Dati po kasi, wala talaga akong pakialam sa politika. And uh, the truth is, hindi ko po binoto si Pangulong Bongbong Marcos. Dahil po nung member ako ng church, ang binoto ko si Duterte. Masama pa nga po ang loob ko, kina-question ko pa po yung church namin eh, kung bakit siya yung binoto. Dahil nga kasi, bakit yun ang nagiging choice ng, ng isang church, isang taong uh, palamura. Eh church, tapos ang boboto mo si Duterte. Pero ah, uh, Binoto ko for the sake na susumusunod ako sa administration ng church. Tapos nung uh, lately na, nangyari na yung COVID hoax, yung pandemic na peke, uh, lumamig na ako sa church. Tapos pumasok naman yung presidential election, lamig na ako nun sa church. Kaya lang, hindi ko naboto si Marcos, hindi ko binoto. Kaya sinabi ko, thy will be done. Kung ano magiging kalooban ng Diyos, yun ang irerespeto talaga dahil yun ang ruling, yun ang kalooban ng Diyos na nakalagay sa letter ni Saint Paul. Bilang Kristiyano, ang administrasyon ang sinusunod talaga. Bilang pagsunod sa utos na rin ng Diyos dahil siya ang nagbigay ng right sa mga tao na magtayo ng kanilang pamamahala o ng sariling gobyerno. Yun po yun. Kaya nung panahon po ni Duterte, uh, hindi po ako maka-Duterte pero uh, yun lang, gumagalang lang ako sa kanya. Uh, go with the flow lang, pero hindi ako, hindi ako fanatic ni Duterte. Kaya lang dumating tong panahon na to na masyadong below the belt ang tira ng Duterte kay Marcos. Kaya parang naaantig yung puso ko bilang patriot, naaantig yung kalooban ko bilang isang mamamayang Pilipino. Kung kailang ang buti-buti na ng sitwasyon, wala na mga lockdowns at et cetera, et cetera. Pinatigil ang state of emergency ni Bongbong Ma- President Bongbong Marcos. Saka pa uh, lumalabas yung totoo kung sino yung talagang kinakampihan ng mga ibang patriot, maka Duterte. Samantalang yan nga yung nag-force sa inyo magpabakuna eh. Tapos ngayon pagtatanggol nyo yan, syempre nakakagulantang. So, uh, para sa akin kasi okay na ako sa situation yan dahil nga maluwag na, uh, normally na nasasagawa natin yung paghahanap buhay natin at uh, pagtatrabaho. Ayoko nang bumalik yung dating panahon ng uh, pandemic, no? Nasa mall ako, biglang, uh, uh, biglang mag-i-stop, biglang uh, wala kang trabaho dahil pinasara yung mall, yung Trinoma. Yung mga panahon na po na yon. So, ang ganda-ganda na dapat ng sistema ng pasahuran, naudlot dahil nga dyan sa fake pandemic na yan, pinasara yung mall. O naapektuhan yung marami nating kababayan, kasama na ako ron. Bukod pa dun sa kinukwento ko na biktima ako nung hard lockdown nung panahon ni Duterte, na nagpatupad si Isko ng ordinansang hard lockdown sa Manila, kasama ako nun. Four straight days kailangan walang labasan. Tapos yun, lumabas ako, dun lang sa compound namin, hinuli na ako ng parak, hindi pa ako nakakalayo. Bawal daw lumabas, kahit daw dulo ng daliri mo, hindi mo dapat ilabas sa bahay mo dahil nga, nga daw, marami daw ang porsyento ng may COVID sa lugar namin. Which is katarantaduhan, di ba? Katarantaduhan talaga yung COVID na yan. Kasi uh, kung sa titisin mo, uh, kung sa tutuusin, in-exaggerate nila eh. Tapos ngayon, napaniwala nga kayo, no, kesyo patay-patay, lagnat lang, o ang daming nauto, ang daming sin, uh, ang daming nagpabakuna. Dahil kasi sino ba naman ang gustong mamatay, di ba? Kaya yung mga Pilipino kumagat agad, mamamatay pag hindi nagpabakuna.
Oo, tapos ano ngayon? Sabi okay na daw yung first dose. Nagkaroon ng second dose, fully dose okay na raw. May booster pa, tapos ngayon may mga unli-unli vaccine pa. Hindi makontento. So may plano talaga silang i-depopulate ang mga tao or hanggang sa magkamatayan na. Ngayon lumalabas na yung mga adverse effect. O paano yan? 'Di ba? O, tapos wala namang katarungan, kagaya nitong mga Dengvaxia na biktima ni Gagarin, wala naman nangyari dyan. O ngayon, anong habol nyo? Eh, na, na-blackmail na kayo ni Duterte. Tapos ang ipapasok nyo ngayon sa politika, yung mga kaalyado niya, kagaya ni Isko. Magpapa-impress lang sa World Health Organization, magpapatupad sa mga lungsod nila ng paghihigpit, kayo yung apektado. Tayo yung apektado. Pag yan, tumakbo na naman ng senador na susunod, tumakbo na naman ng presidential election, sila na naman uli, patay na naman kayo. New World Order na. Kaya mag-isip-isip kayo, huwag kayong magpakabobo, huwag kayong paaalipin, huwag kayong magiging biktima ng mga pang-uuto nitong mga politiko na to. Yan si Sara Duterte, galit kay Joel Chua, kay Attorney Joel Chua yan. Si Attorney Joel Chua, taga, baga talagang kalugar ko yan eh. District three yan eh. <laughs> Ayan, si uh, Attorney Joel Chua. Kamakailan lang, ah, nagkaroon kasi sa Rasak ng ano eh, yung parang mga kampanya ng mga kaalyado ni Honey Lacuna. Nakita ko po si Attorney Joel Chua. Maayos naman pong tao, tsaka makatwiran. Kaya uh, huwag niyo po siyang palalagpasin sa halalan na to. Isulat niyo po siya sa ating balota kasi siya po ang uh, unang-unang uh, nag-push dyan sa confidential fund na yan ni Sara. Kaya dagit, dat, galit na galit po yung Sara Duterte na yan kay Attorney Joel Chua. Dahil nga kurakista siya na natuklasan ng ginagawa niyang panggagahaman, panggagarapal sa uh, pera ng bayan. Kaya huwag niyo pong palulusutin ang mga kaalyado po ni Duterte. Pag alam niyong kampi kay Duterte, ganun niyo po. Bumangon tayo ng mga tagapagtanggol, defend, defender ng Republika ng Pilipinas. Aasahan po natin ang isa't isa, maging matibay tayo sa darating na Mayo.